Talaga ma- madidismaya ka eh. Paano? Lahat na lang na lang ng uh, magugulo naririto. Tingnan mo yan, no? Tingnan mo. Dito sa dito gumawa sila rito, lima naging anak niya rito.
Limang naging Estudyante lang.
Diyan.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Wala kasi ano, wala ka bang ano, yung uh, yung black na ano, na plastic bag, ano bang tawag doon?
Garbage bag, Kernel.
Garbage bag? Wala ka bang gar gar garbage bag, ate? Kaya. Para walisin natin ito.
Ito mga kayon na yung ginawa nga barong-barong. Tinabingan lang, uh, tapos uh, may bahay na. So ito yung ginawa. Mga kayon, uh, Oroski Street pa rin. Uh, ito nga binabaybay natin. Itong kasama natin, syempre kasama natin ang uh, D P S sa District three. At uh, si Colonel Magdaluyo, syempre kasama natin. Ah, tingnan natin ito nga, ito nga pinaka, yung pinaka nakatabing dito kanina. Ngayon, ah, barong-barong nila mga kayon. Ay, si Papa si Nanay, nandiyan dyan.
Ano nga?
<laughs> Ito yung kanina nakatakip, yung atong uh, barong-barong na to. So, pinapatanggal na ni Colonel. Yung mga ilang residente rito, syempre, tumutulong na rin sa paglilinis.
Mga California, sinabi na ako eh. Oo, lahat yung sa mga tenth Avenue na yan, kita mo, ang lilinis. Pero pagdating sa Maynila, talaga ma- madidismaya ka eh. Paano? Lahat na lang na lang ng uh, magugulo naririto. Tingnan mo yan, no? Tingnan mo. Tingnan mo.
Ginawang barong-barong.
Ginawa ng barong-barong. O, di ba kanina yung isang babae dyan? Dito sa dito gumawa sila rito, lima naging anak niya rito.
Limang naging Estudyante lang sa
Diyan. Oo, estudyante lang. Diyan sila nagiinuman. Ayun, yung babae na yun, oh.
Eh,
Yan, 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 yan.
Yan si ate.
Lima naging anak niya yan dyan. Sabi ko sa iyo, pag hindi natin ginawa ng paraan itong mga ito, at hindi tayo nag-dedicate, walang mangyayari. Ito, nakalima dyan. Yan sa ano, tinan mo.
Ha? Papanganiman mo pa? Ha? Lupit mo, Brad.
Si ate yung nakalimang anak, ah, dito siya mismo nakatira, no? So, pero ah, nag-complain naman siya nung unang punta natin, kaya sira na ngayon.
Mga kayon, ito yung uh, binabakbak kanina, yung minamaso, no? So, konti na lang, uh, nata natanggalan na ng tuluyan. So, iilan na lang eh, yung, uh, yung mga bakal-bakal na lang na gano'n. Tapos, at the same time, yung uh, bahay rito na may lona, uh, okay na rin, wala na. So, natanggal na din ng ating uh, D P S sa uh, District three. So, wala na yung uh, barang-barong-barong dito. Yung, yung matatanda na nabalikan natin to. Ngayon, okay na, malinis na. Kaya yung kanal na lang ang kailangan buhayin. Kasi stagnant na yung uh, tubig. Siyempre, uh, D P S sa District three kasama natin. At ang mga ilang uh, kapulisan ng uh, Station three. Ito, okay na to. Onti na lang. Mga nakalawit-lawit na bakal na lang. Pero okay na yan. Dito na tayo sa may uh, Orozco Street pa rin. Uh, dito sa may uh, gilid mismo ng uh, Quinta Market.
Nakalaang lupa rito sa inyo sa Maynila. Ito si ate, ito taga Pampanga rin to. Bicolana ka. Ilang taon ka na ba?
Ito yung uh, bahay-bahay dito.
Thunders na, thunders.
Ito mga ganito mga kayon, kailangan, kailangan, kailangan kasi nilang pagpira-pirasuhin eh, para magkasya sa truck. Kasi as you can see, puno na yung ating uh, truck. Kasi pagka isinampa ng buo, eh, hindi magkakasya. Kaya kailangan pang uh, sira-sirain at uh, pagpira-pirasuhin para lang magkasya sa truck. Ito, isa rin to mga kayo, no? Dugyot din. Ay, ano din, uh, stagnant din yung uh, tubig, no? So, nakakadugyot tignan.
Ayun na mga kayo, no? So yun, ma ito magkakasya sa... Ay, natapon! Ito si nanay mismo ang may-ari nito ang barong-barong kanina.
Anong, uh, ano?
May microwave pa.
Bigatan, bigatan. Ayan, sabihin mo para maganda kalaban ko sa akin. Ako nag-play. Ray Magdaluyo. Ray, ako, Ray, Ray, Ray. Ano yan? Tanggalin mo na. Para makita na yung ano. Kailangan mo luminis. Ito si nanay pang
Lumuwag na ate. Maayos na, maliwalas na tignan.
Vlogger! Oh, join, join, join si nanay, ha. Ito yung mga fans ko ni Pambansang Kernel, ha.
Atak ah, atak!
Sisigaw tayo sabay-sabay. One, two, three, attack. Ganun, ha.
Okay.
Dapat masaya kayo sisigaw para yung mga Pilipino hindi, ano, hindi nalulungkot.
Oo. Kayo, ito kayo, ito kayo. Atak lang, atak sisigaw.
Makikita kayo.
Michelle! Mamaya na.
Makikita kayo sa YouTube, oh.
Oh, oh, one.
One.
One, two, three.
Ay, isa pa. One, two.
One, two, three.
Oh, yan. Kita nyo. Nasa YouTube na. Eh, liga, liga, ikaw, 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 ikaw.
Tawag ka ni Kernel.
Halika, Chupaeng. Tayo. Halika, halika. One, two, three, attack. Oh, sigaw ka. One.
One, two, three.
Oh, kita mo. Oh, sumigaw na ng attack si Chupaeng. Oh, thank you sa inyo, ha. Maglinis na kayo para hindi ako babalik dito. Pagka marumi kayo, babalik ako, ha.
Eto mga kayo, na onti na lang, maayos na. Lumi- maliwalas, tingnan. O si Dada!
Okay na.
<laughs>
Oo.
Bagay ko kuya sa Facebook, kay Colonel eh.
Diba?
Si Ate Dada, yung uh, palabok.
Ang dami mong kagat na lamok.
Doon, sa kabilang gilid. Yung bilag din natin yan mga kayo. Ayun. Isa sa mga specialty ni Ate Dada, yung palabok.
Okay na yan, ha?
Ito mga kayo, no, maayos na, maaliwalas na.
Buksan, no? Eh pala, papagawa sila ngayon, nabuksan, no?
Nabuksan na, Kernel, no?
Ibig sabihin, yung ini, in, inaagaw nung ibang tao yung karapatan ng ibang tao, di ba?
Mm.
Doon magtatayo ng tindahan nila. Eh, tinan mo, paano nga na makakapagtinda?
Nakatabing pa kanina, Kernel, no?
Ha?
Nakatabing pa kanina.
Nakatabing pa kanina, tinan mo, tanggalin na natin.
Problema lang, Kernel, yung mga kuryente.
Yan, tanggalin na natin. Lahat. Lahat. Oy, tanggalin na lahat. Sa D P S. Oy, dito, tanggalin na natin ito. Hey! Ilagay natin sa ano. Colonel, yung ano daw, yung nasa taas. Oh, oh, pwede kukunin natin kaso wala tayong ano eh. Yung truck lang ang pwede. Yung truck lang, oh, kukunin natin yan.
Sa ibabaw ng truck.
Ito, kukunin natin yan. Oh, yan, oh, tataas, oh. Kunin natin. Kunin na natin to, Nay. Sige, balik tayo. Oh, kunin na.
Masakit na sa batok, ha?
Oh, balik. Oo, kunin natin.
Doon na lang sa labas natin lagay. Ha? Doon na lang natin lalagay. O, sige. Para pagbalik po ng truck, hindi natin nabalahin yung mga tao.
Oh, oh, kunin na natin lahat, oh. Kunin na.
Ilabas na lang lahat yung ano.
Kunin na natin. Yan.
Labas yun na doon para pagbalik ng truck.
Nasa taas. Paano kaya natin makukuha yung mga nandiyan dyan, oh? Kunin na natin yan, ang mga plastic na yan, oh. Kunin natin, oh. Sino kaya pwedeng ano? Ay, ito pala, oh. May daanan dyan, eh. Bagsak ng ibagsak, oh. Makakasunog yan, eh. Ayan, oh. Pwedeng ano, bagsak ng ibagsak lahat, oh.
Mga kalakal kasi yung mga nakalagay sa taas, no? Ah, binebente. May? Oo, pinapaakit ni Kernel itong itaas para ibaksak lahat ng mga plastic na nandito sa ibabaw, no? Para mamaya hahakutin na lang yung truck natin, mga kayo, napuno na, no? So magtatapon lang muna, then babalik. Pero uh, pagka sabi nga ni Kernel na ano na kailangan na ibaksak ito nga mga nasa ibabaw. Tapos uh, kukunin na lang at hahakutin na lang mamaya.